Silipin muna natin ang sitwasyon sa Binondo kung saan puspusan na ang paghahanda para sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Makakasama natin live mula sa Binondo si Justinne Punsalang. Justine, kamusta dyan?
Gong Xi Fa Cai! Ramdam na ramdam na ang Chinese New Year dito sa Binondo, Maynila at ngayong umaga, all set na ang lahat. Kaliwat kanan ang uh, mga nangyayaring kaganapan dito at maagang nagsimula ang araw dito sa Binondo, Maynila para sa bisperas ng Chinese New Year. Ang Manila L G U tiniyak na walang harang sa mga kalsada papunta sa Ongpin at tinotow ang mga illegally parked na sasakyan. Kaliwat kanan na rin ang mga nagtitinda ng mga pampaswerte, mapadisplay man yan sa mesa, pansabit sa pinto o mga charm bracelets. Siyempre, marami rin ang nagtitinda ng Chinese New Year staple na tikoy. Kaya ang mga bumibisita rito, enjoy na enjoy. Lalo pat may mga entertainment sa paligid tulad ng mga nagko-cosplay, dragon dance at mga performers na kumakain ng apoy. Isa rin dito sa main attraction, yung mga nagkalat na gold money tree kung saan marami ang mga nagpapapicture at syempre yung mga masasarap na pagkain dito sa Binondo. Abangan ang aking report mamaya at balik sa inyo sa studio.
Maraming salamat, Justine. Ikain mo na lang kami ng tikoy dyan, ha? Thank you!
Salamat, Justine.
Thank you, Justine. Handang-handa na ang Binondo, Maynila para sa iba't ibang aktibidad para sa pagdiriwang ng Chinese New Year.
Nagdadatingan na rin ang mga naghahanap ng pampaswerte at pagkain. Live mula sa Binondo, nasa frontline ng balitang yan, si Justinne Punsalang. Justine, kamusta na dyan?
Maui, ramdam na ramdam na ang Chinese New Year dito sa Binondo, Maynila, partikular na sa Ongpin Street. Kahit saan ka lumingon, kaliwat kanan ay makakakuha ka ng mga pampaswerte para sa Chinese Year of the Dragon. Masaya ang mga turista at mamimiling namamasyal dito ngayong umaga. Paano ba namang hindi? May libreng entertainment ka na tulad ng dragon dance at cosplay, marami pang nagtitinda ng mga pampaswerte at mga sikat na Chinese food. Marami ring nagtitinda ng tikoy, nasa eighty hanggang two hundred eighty pesos ito, depende sa laki. Pero kwento ng mga vendor, nagkakaubusan na raw kahit mas mahal ito ng ten hanggang twenty pesos kumpara noong nakaraang taon dahil sa pagtaas ng presyo ng mga raw materials gaya ng malagkit na bigas at asukal. Samantala, tuloy-tuloy ang paghahanda ng Manila L G U para sa selebrasyon ng Chinese New Year. Nag-clearing ang Manila Traffic ng mga illegally parked na sasakyan para matiyak ang maayos na daloy ng trapiko. Nakabantay din ang Manila Police District para sa seguridad ng mga nagpupunta dito.
Maui, mamayang gabi ay magkakaroon ng fireworks display partikular sa Binondo Intramuros Bridge. Kaya pansamantalang isasara ang naturang tulay, pati na rin ang Jones Bridge para naman sa mga manonood. Maui, Gong Xi Pachay!
Gong Shifa, Chai Justinne Punsalang, maraming salamat.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.